Clarifying Scalp Scrub. Healthy Hair Grow. At simulan natin, kumuha ka muna ng paborito mong shampoo at baking soda po. At kumuha ka naman ng malinis na paglalagyan. Pagkatapos, ilagay mo nga dito yung shampoo gustong-gusto mo rin. Kahit anong shampoo po ay pwedeng-pwede po. Lasan bang nakakaranas ka ng pawising ulo at yung mabahong amoy? Kahit sino naman, eh ayaw na ayaw din naman talagang magkaroon ng ganong amoy. Lalong-lalo na sa ating ulo. Kung sa tingin mo'y okay na nga, isunod mo naman yung baking soda po. At halu-haluin mo itong mabuti. Mapapansin mo na lang din talaga yung pinaka-texture nito. Ito sa ating gagawin, makakatulong din mag-exfoliate lalo sa ating buhok. Makakatulong makaalis ng mga kati lalo sa ating anit. At yung kagandahan bigay din nito, makakatulong siyang makaalis lalo na sa pinakaamoy niya dahil sa dala na rin ng baking soda na makakatulong mag-deodorize lalo sa ating ulo. At pagkatapos mong halu-haluin, maglagay ka na rin dito ng coconut oil po. Halu-haluin mo ulit mabuti. Makakatulong din to makatanggal ng labis na langis lalo sa ating ulo, yung nag-oily na ang ating ulo. Dahil kadalasan pag sobrang pawis ang ulo natin, dyan din nagsisimula yung nagkakaroon ng mabahong amoy. Gagawin natin, magiging malinis, malambot at makintab rin ang ating buhok. Makakatulong din siya magpasigla at magpalago lalo sa pagtubo ng ating mga buhok. At kumuha ka nga ng malinis na paglalagyan at pwedeng pwede mo na tong gamitin. At pwedeng pwede mo i-stock na yan dyan. Mala itsura niyang creaming creamy na rin. Dito sa ating ginagawa, pwedeng pwede mong gamitin dalawang beses lamang po sa isang linggo. Makakatulong maglinis o mag-alis ng amoy lalo sa ating ulo. Kailangan din natin pangalagaan lalo ang ating buhok. Ilagay mo nga ito dyan sa may scalp mo, pababa hanggang dulo ng buhok mo at i-massage-massage mo po ito. Nag-i-exfoliate din to ng banayad sa ating ulo. Gaalis din at pagbawas ng mga pangangati lalo sa ating ulo. Kaya na lang din ng mga dandruff. Pa dito sa ating ginawa, mayroon itong anti-fungal po na maaaring makatulong sa paggamot lalo na sa makakating balakubak. Lunas na rin para panatilihing mabango ang iyong ulo. Dahil kadalasan din naman ang pagkakaroon din ng pangangati sa ating ulo, yung pagkaroon ng balakubak ay yung hindi tamang pagbanlaw o yung hindi tamang pagligo. Kaya kailangan banlawan po natin mabuti. Pagkatapos mo ngang i-massage-massage ito, e diretso mo na nga dyan sa may gripo nyo, sa may tubig nyo at iligo mo na nga ang iyong ulo na parang normal lang din talaga na pagligo ninyo. Kuskusin mo nga mabuti hanggang maalis talaga yung pinakadumi niya. Hanggang sa anit mismo. I-massage-massage mo lamang ito. Kahit pa wag nyo nang gamitan ng conditioner ay okay lang dahil napakalambot din talaga sa ulo. At makikita mo din yung pinakaresulta pag nabanlawan mo rin. Yun lang! Follow for more! Bye!